Masasabing sila ang mga babae sa likod ng tagumpay ng ating mga senador na nakaluklok ngayon sa pwesto. The Philippines Showbiz List presents labing apat na asawa ng mga lalaking senador ng Pilipinas. Nancy Johnson Comandante de la Rosa. Si Nancy dela Rosa ang babae na sa likod ng tagumpay at ang nag-iisang mahal na asawa ng dating P N P Director at Senator Ronald Bato de la Rosa. Sila ay kasal mula noong nineteen eighty-nine at mayroon silang tatlong mga anak. Sa kanilang kasal, tumayo si dating Davao City Mayor Rodrigo Duterte bilang isa sa mga pangunahing sponsor. Ayon pa kay Nancy na maaaring hindi siya katulad ng ibang asawang gumagawa ng mga gawaing bahay, ngunit napaka hands-on niya sa kanilang mga anak. Marissa Tadeo Lapid. Si Marissa Tadeo ay ang asawa ni Senator Lito Lapid, kung saan mayroon siyang apat na mga anak. Nabalita noon na si Marissa ay sinentensyahan ng tatlong taong probasyon ng U S Court para sa cash smuggling. Sa bayan ng mga Lapid sa Porac, kilala si Marissa na nagmamayari at nagpapatakbo ng Marissa Hall, isang multi-purpose building na pinauupahan niya sa publiko. Kathryna Yu Pimentel. Ayon kay Kathryna, nakilala niya si Senator Koko Pimentel sa unang pagkakataon sa victory party nito noong May twenty thirteen. Si Kathryna ang panganay sa limang anak at siya ay nag-aral ng kanyang grade school at high school sa Jubilee Christian Academy. Pagkatapos ay nag-aral siya ng business management sa University of Asia and the Pacific. Si Missus Pimentel ay nagmamayari din noon ng isang Italian restaurant at namamahala ng mga food outlet sa paaralan pagkatapos ng graduation. Sa kanilang unang anibersaryo ng kasal ay inihayag ni Senator Pimentel na magkakaroon na sila ng unang anak. Ang kanilang anak na babae na si Helena ay pinanganak noong March twenty-nine, twenty twenty. Lani Mercado. Pinakasalan ni Senator Ramon Bong Revilla Junior si Lani Mercado sa isang civil wedding noong nineteen eighty-six. Mayroon silang pitong mga anak. Ang showbiz turned politician couple ay nagkaroon ng kanilang hindi pagkakaunawaan noon at mas malala pang away. Dumating pa nga sa punto na handa nang umalis si Lani sa kanilang bahay at talagang sumuko. Gayunpaman, naayos na nila ang kanilang mga pagkakaiba at ngayon ay namumuhay na sila ng isang mapayapang buhay mag-asawa. Ayon pa kay Lani, hindi namin iniwan ang isa't isa. Kahit sa pinakamababang yugto ng buhay nila, hindi daw dapat iniiwan ang partner. Nandyan sila para sa isa't isa sa hirap at ginhawa. Yun ang sekreto ni Lani at Senator Bong Revilla all these years. Maria Laarni Lani Lopez Cayetano. Si Maria Laarni Lani Lopez Cayetano ay asawa ni dating House Speaker at Senator Alan Peter Cayetano at kasalukuyang alkalde ng Taguig mula twenty ten hanggang twenty nineteen at muli mula noong twenty twenty-two.
Dati siya nagsilbi bilang kinatawan ng first District ng Taguig Pateros mula two thousand seven hanggang twenty ten at muli sa panahong ito ng second District mula twenty nineteen hanggang twenty twenty-two. Sa edad na twenty-five, siya ang naging pinakabata at unang babaeng kinatawan ng Kongreso ng kanyang lungsod at noong twenty-eight siya ang pinakabata at unang babaeng lokal na punong ehekutibo nito. Nagpatuloy siya sa paglilingkod ng tatlong magkakasunod na termino at nagkamit ng panibagong mandato noong twenty twenty-two. Hyacinth Cindy Liutauco Estrada. Si Hyacinth Cindy Liutauco ay kasal kay Senator J V Ejercito Estrada at mayroon silang isang anak na lalaki, si Julio Jose. Si Cindy ay dating runner-up sa Mutya ng Pilipinas Beauty Pageant at isang flight attendant. Siya ay isang napaka-soft-spoken na tao, pinipiling huwag masyadong magsalita tungkol sa politika. Ngunit tulad ng ibang ina, nasasabik siya kapag ang paksa ay ang kanyang anak na si Julio. Si Cindy ay napaka-down to earth at isang taong talagang gusto mong maging kaibigan. Natanong siya kung ano ang beauty routine niya at sinagot niya na gumagamit lang daw siya ng sabon at moisturizer at wala pang anti-aging procedure sa kanyang mukha. Gustong-gusto niyang pinag-uusapan ang tungkol sa kanyang anak na si Julio at pati na rin kay Emilio na anak ni J V mula kay Patty Bitita. At sinabing medyo naging close na rin sila at ipagluluto pa niya ito ng paborito niyang carbonara tuwing bibisita siya sa kanilang bahay. Sinabi niya na ipinagmamalaki nilang magkaroon ng mga anak na lumalaking responsable at may takot sa Diyos. Heart Evangelista. Noong twenty twelve, nagsimulang makipag-date si Senator Chiz Escudero sa local actress at T V talk show host na si Heart Evangelista. Ang kanilang pakikipag-ugnayan ay inihayag noong August twenty fourteen, ilang buwan pagkatapos makuha ni Chiz Escudero ang pagpapawalang bisa ng simbahan sa kanyang unang kasal. Noong February fifteen, twenty fifteen, ikinasal sina Heart at Senator Chiz sa Balesin Island. Kamakailan ay nag-renew sila ng kanilang mga panata at nagdiwang ng kanilang ninth anniversary ng kasal ng February fifteen, twenty twenty-four sa Balesin Royal Villa. Precy Vitug Estrada. Isang teenager na nagngangalang Precy Vitug na nagbabakasyon kasama ang mga kaibigan ay nabighani sa kaakit-akit na paraan ng young actor na nagngangalang Jinggoy Estrada noon na senador na ngayon. Pagkalipas ng limang taon noong nineteen eighty-nine, noong siya ay nineteen pa, pinakasalan ni Precy si Jinggoy sa isang star-studded affair na dinaluhan ng mga pinakamalaking pangalan sa Philippine showbiz at politika. Tootsie Echauz Angara. Si Tootsie Echauz at Senator Sonny Angara ay kinasal noong two thousand three at mayroon silang tatlong mga anak. Pitong taong gulang pa lamang si Tootsie nang ilayo siya ng kanyang ina sa maginhawang buhay sa lungsod upang magtago sa rehiyon ng Cordillera kasama ng mga aktibistang nagpuprotesta sa mga kawalang katarungang ginawa noong Administrasyong Marcos. Gayunpaman, ang hindi kinaugalian na pagpapalaki na ito ang naghubog sa kanya na maging kaibig-ibig na babae ngayon. Determinado, bukas palad at always ready with a kind word. Dagdag pa ni Tootsie, lagi siyang pinaalalahanan ng kanyang ina kung saan siya nanggaling at manatiling nakaapak ang paa sa lupa dahil ang lahat ay pansamantala lamang.
Mariel Rodriguez Padilla. Noong August nineteen, twenty ten, ikinasal si Senator Robin Padilla at Mariel Rodriguez sa Taj Mahal sa India. Nagkakilala sina Senator Robin Padilla at Mariel Rodriguez nang maging host si Robin sa Wowowee. Kamakailan ay kontrobersyal ang mag-asawa matapos mag-vitamin C drip si Mariel sa Senado at pinost sa social media na hindi nagustuhan ng ibang mga netizens. Jocelyn Pua Tulfo. Nagkaroon sina Senator Raffy Tulfo at Jocelyn Pua ng dalawang seremonya ng kasal sa Office of the Municipal Circuit Trial Court sa Luna, Isabela noong June nineteen ninety-three at sa Little Quiapo Restaurant sa Quezon City noong January twenty, nineteen ninety-five. Mayroon silang dalawang anak at isang apo. Gladys Cruz Villanueva. Sina Senator Joel Villanueva at Gladys Cruz ay may dalawang anak na sina Jaden at Gwen. Sinabi ni Senator Joel Villanueva na ang kanyang asawa na si Gladys Cruz Villanueva ay isang board member ng Philippine Foundation for the Rehabilitation of the Disabled. Emmeline Yan Aglipay Villar. Noong kumukuha si Senator Mark Villar ng kanyang master's sa University of Chicago Booth School of Business, naging steady na sila ni Emmeline. Si Emmeline ay nasa early twenties nang madiagnose siya may lupus na nangangailangan ng chemotherapy kaya hindi na siya kailangan mag-dialysis. Si Emmeline ay anak ng retired General Edgardo Aglipay at ang first cousin ng yumaong si Rico Yan. Nagpakasal sina Emmeline at Senator Mark Villar noong October twenty fourteen at pinangalanan nila ang kanilang anak na babae na Emma Therese na ayon kay Emmeline ay isang answered prayer. Audrey Tan Zubiri. Ikinuwento ni Audrey na tatlong araw bago ang kanilang kasal sa simbahan, siya at si Senate President Juan Miguel Zubiri ay nagkaroon ng kanilang civil wedding sa probinsya sa Bukidnon. Idinaos ang kanilang church wedding sa Tagaytay City. Ayon pa kay Audrey, siya taga Narvacan, Ilocos Sur at hindi niya matatandaan ng eksakto kung kailan niya unang nakilala si Senate President Zubiri, ngunit natatandaan niya ang lugar, sa Subic. Siya ay pumunta doon kasama ang kanyang ina na si Lourdes at kasama ang kanyang kasintahan noon. Kilala ni Senate President Miguel Zubiri ang kanyang nobyo at sumama sa kanila sa tanghalian. Noong two thousand two, nagkita muli sina Audrey at Senator Migz sa isang charity event sa Rockwell Mall sa Makati. Ang ikalawang meeting na ito ay naging maganda. Bago matapos ang gabi, may nakatakda ng date sina Audrey at Miguel para sa weekend at marami pang petsa ang sumunod. Sina Senate President Migz Zubiri at asawang si Audrey Tan ay may mga anak na sina Adriana, Juanmi at Santi. I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!